Ang napakahirap dito yung wala kang masabihan ng iyong nararamdaman. Pag sinabi mo naman sa pamilya mo, mag-iisip sila lagi sa iyo, mag-aalala. Minsan pa, hindi nila maunawaan, lalakasan mo ang loob. Alam ko, pinapalakas lang yung loob ko, pero syempre, sino ka naman para sa ikabubuti ng lahat. Alam ko, naunawaan ko, pero nandito ako, hindi ko makita, hindi ko mapaliwanag para saan lahat ito. Hindi ko magawa kahit gusto ko. Hindi ko alam kung paano. Mag-isa ako. Ang dami nangyayari. Wala akong mapagsabihan. Wala din akong kaibigan. Yun.